Kaidlip.
Wala bang ilaw?
<laughs> Mayroon man.
Ah, ayan pala.
May ilaw ba?
Okay nanay, may ilaw nanay.
Mag-order pa naman ako sa Shopee.
Sige, upo ka muna.
Kamusta na? Binalik ko sa iyo yung ano, nay.
Na ang
Yung hindi nagkasya na sandal.
Tumaad yung anak ko eh.
Ano mo na cellphone mo.
tsinelas?
Maglang si lolo mo.
Wala.
Oo.
Wala man ang tsinelas na pangatlo.
Nawala? Oo.
Andiyan dyan.
Nawala.
No. Ayan, nay, balik mo na. Isukat mo ulit kay nanay.
Nandyan ba? Ha?
Ayan, nay, tingnan mo, nay, kung mag...
Ito na, pinalitan ko na, oh.
Ayun pala, subukan mo, sukat. Sukat mo.
Yan.
Ay, wow.
Ayan, okay pala.
<laughs>
7 pala na yung paa mo, nay.
Seven,
Oh, 7 pala.
Ano, okay.
Oh.
Sabi ko,
Ayan.
Palagay ko ito maliit pa din ito. Parang maliit.
di man, di, oh, maliit kunti, pero hindi naman kuan.
Ayun mga kababayan, binalik namin kay nanay.
Manila.
Ah, kasya yan, ning. Malaki na yan. Mahaba.
Oh, sakto.
Ayun oh.
Nay, tanggalin natin muna, Nay.
Ah, tanggalin mo muna.
Sakto.
Ito, Nay, oh. Isuot mo to, Nay. Ito. Sige, Nay.
Ay, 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 ay.
O, di ba kasya? Di ba kasya?
Sige, Nay. Isuot, Nay.
O, nay, kasya, nay? Ayun pala. O, di, ay, parang mahaba ng ano eh.
Kaunting kuan lang. Sakto sa, oh, sakto sa, oh,
O, sakto na yan ay. Sakto lang. So, ayan, kompleto na chinilas mo, nay.
Ay, Nay, may pangsimba ka na, Nay, ha?
oh.
Nasaan na yung damit mong binili ko?
Mayroon doon sa lagyan ng
Ngayon, nay, may dala ko na ng dalawang bag para sa apo mo, nay.
Ah, okay.
<laughs>
Asan na ba yung apo mo? Asan na ba si ano?
Da!
Si Budak at saka si Alden.
Budak.
Si Alden.
O, si Kuya Alvin.
Ah, ah.
Eh, dito sa labas, ano, kasi para laro.
Si Alvin. Si Alvin.
Oo nga.
<laughs>
Ito na, ito. Pakita ko lang ang ato na yun. Kasi yung apo mo, eh,
Ano yan?
Be, dito, be, oh.
binigyan ko na rin ng ano, ng gamit.
Sapatos.
Di po, yung, buksan mo, ano, yan, yung apo mo na, yung katabi mo.
<laughs> Sabi ko.
Dito ka.
Oh.
Buksan mo yung cellphone.
Sulitin na nila eh.
Ay,
Para ano eh.
Oo.
buksan mo yan. Sige.
Tingnan mo nga kung okay na sa'yo yan. Ito mga kababayan, yung apo ni Lola.
<laughs>
Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Ha? Budak lang.
Eh, hindi.
Ito ang pangalan.
Princess.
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 Janelle.
Princess ka pala eh.
Oh, Princess Jenner.
Ah, Princess Janelle.
Pakita mo yung ano, ilabas mo.
Ah, buksan mo, ilabas mo, tingnan mo para makita. Ayan, oo.
Ayan.
Ayun mga kababayan, sa kompleto na rin. Saan si ano? Yung isa.
Bilangin mo ang notebook mo, ilang peraso yan.
Sige lang ba notebook nila?
11 yung sa grade 3 eh.
11.
Naka-order na nga ako.
10.
Ano.
Baka i-deliver na lang bukas yun.
So, ayan, kompleto na yan.
Andyan sa bulsa yung mga kulay mo.
Ah, may mga kulay.
So, ito pa isa. Ibigay mo na lang din, ano, yung isa, ito kay, ano, sa kuya mo.
O, ere kay kuya mo.
Oh, dalawa.
May kulay po, mga ano pala, kulay pala.
Itong kulay niya, no? Ito, oh.
Thank you very, very much.
Ah, asan ang kulay nito?
At sa loob lahat.
Ah.
Ilagay ko lahat sa loob.
Oh, ay, kuan sila sa atin.
Ayan, oh, ayan, oh.
Mahal tayong lahat.
Ito, oh.
Eh, di ba?
Ay pala ate.
Oh, ito sa'yo, buksan mo, oh.
Ang nagbigay sa kuan
Sa'yo, buksan mo dito ka, maupo ka lang. Buksan mo rin sa'yo.
Dito mo ilagay, alab.
500 noon, ang nagbigay sa 500 noon, yung
Oo.
Nga po. Oh, ayan.
kapatid, ano, kapatid ni Nonoy.
Ah.
Oh, buksan mo, dali.
Kapatid.
Oh, di ba? May pupunta rin dito, ano,
May nagbigay din sa inyo, Nay? May nagbigay po?
o yung ano, kapatid ninyo. Di, yun ang binigay ninyo sa akin.
Oo. Yung 500.
Oh. Sabi ko, thank you very much dahil, ano, pero ang gusto noon, sila ang sabihin ko nga, sila ang ano, nagbigay. Sabi ko, hindi.
Tingnan mo sa'yo. Tingnan mo. Oo, di ba? <laughs> Eh, masaya ka. <laughs> Tawa-tawa ka ngayon. <laughs>
Wow, sabihin yung dalawa.
Oo.
Thank you daw. Thank you.
So, ayun na mga kababayan, ihatid na natin ang notebook at saka yung ibinalik na natin yung ano ni nanay, yung sandal, dalawang sandal. Ayan.
Thank you very, very much.
Yung isa na, pambahay mo yun. Yung unang inatid dito sa'yo, pambahay mo lang yan.
Oh, for your kindness to me.
Ayan, pasimba mo na.
Oo.
Oh.
English na yan. Birahin na yung English na eh. Sige pa nga.
<laughs>
Mag-English ka nga na eh, para maintindihan ng ating mga kababayan.
Thank you very, very much for the, ano, the goodness
Tignan mo ka.
Sabi mo.
to me.
Baka yung
I'm very much thankful to God
matulog pa yan. Ano, ika-cancel ko na yung order ko na.
Oo.
and all of the people in this world. Eh, ano, we are thankful to God and all the people of the world.
Sige, Nay.
Yan, ganyan.
Oo, sige.
Ano binili mo sa 500 mo, Nay?
Eh, ano, pagkain
Tinapay.
Ta, papasok kasi ako sa ano eh.
at tinapay, yun lang.
Pasok ko sa Pampanga, baka ano.
Ang tinapay, kaunti lang.
Halimbawa na ano.
Ang ulam, nakabili akong ulam, ano lang, kaunti
May inaalagaan pa ba si mama to?
Hindi na sinaalaga ng ano.
<laughs> rin.
Sabi ko, ay, mabuti nga binigyan.
Ayun mga kababayan, busy-busy ang dalawa sa gamit nila.
Walang-wala talaga.
<laughs>
Walang-wala talaga akong pera.
Mm.
Binigyan ako ng 500. Sabi, ha? Kuan kay ano yun, kay brother ano, yung
Eh, ayaw pumayag kasi ng mga kapatid. Eh, may trabaho kasi sila eh.
Mm.
Noy Noy, doon sa kuan, doon sa
Mm.
Ganun din naman yun, uuwi naman dito yun.
kuan, ano, baryo nila.
Mm.
Sila doon.
Eh,
Sige na, eh, masaya ka na, kompleto na yung ano mo, may pangsimba ka na.
damit na, pagsimba.
May damit ka pangsimba.
Oh,
Sabihin ni Mama eh.
Mayroon ka ng sandal, tatlong pares.
ganda. Oh. <laughs>
Oh, tapos yung apo mo, ayan, eh, dinamay ko na rin ng ano, ng pamili ng mga gamit sa school para makapasok na rin.
Thank you very, very much.
Okay. Sige, salamat na ha. Thank you.
Thank you, Lord, for your kindness to me.
Hmm. Wala kang ibibigay pasalamat na kanta na, na Christian.
Amen.
Ah.
Siyempre, minsan gabi na sila
The Lord is my shepherd.
Dapat yan. Doon talaga yan sa ama ng sabihan niya.
No,
Mm.
Nandito lang siya kasi
I fed in green pastures before I
wala pa sila ano sa hindi pa sila nakakaipon.
and along
Dito muna kako kayo.
for the silver.
Oh, yan lang, Nay. Kanta mo na yan. Ano yung Christian song na yan?
Ah, magkanta ko Christian song.
Mm.
Lord Jesus, the Lord is my Savior, no harm
Okay. Okay na, Nay.
Ah,
Okay, salamat, Nay. Tulog ka na ulit, Nay. Naistorbo na naman kay tulog mo.
hindi man ako natulog. Ano,
Maraming maraming salamat po sa kanila na
maraming salamat sa inyo lahat.
lalo na po kay Ma'am Lilibet, kay Sir Ricky Vlog, kay Ma'am British Pina sa London.
At saka Apple.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat sa inyo lahat.
Opo, salamat po. Thank you, thank you.
Thank you, Lord, for the blessings that you give us in this place.
Dalawa, pasalamat kayo kay lola nyo. Maganda, may upo kayo doon, magpasalamat kayo sa
Mm.
So, Lord,
sabay.
Mm.
please give me all
Sabay muna kayo
Oh, itong dalawa.
the
lola nyo.
Ano sasabihin nyo sa ating sponsor dahil nabigyan kayo ng gamit? Ano sabihin nyo?
Thank you po.
Maraming salamat, OFW.
<laughs> Thank you.
Maraming salamat OFW.
Ayan. Sige na. Bye-bye. Anong grade mo?
Sige, bye-bye.
Ano nga pangalan? Anong pangalan mo?
Alden.
Alden. Alden Richards?
Alden.
Natin. Ikaw, Princess.
Oh,
Ah, sige. Si nanay yung lola nyo, mahal nyo lola nyo ha. Mahalin nyo ha.
Yung isa.
Ah, sige. Ah, bye-bye na, bye-bye na kayo. Ah, bye-bye.
Bye-bye.